Mainit na balita, niyanig ng magnitude 7.5 na lindol ang Davao Oriental pasado alas 9 ng umaga kanina. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang epicenter ng lindol 44 na kilometro timog silangan ng bayan ng Manay. Asahan daw ang posibleng pinsala at aftershocks. May itinaas din na babala ng tsunami ang PHIVOLCS para sa mga nakatira malapit sa dagat. Agad nga pong naglabas ang PHIVOLCS ng tsunami warning kasunod ng magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. Pinaalerto ang mga residente na nasa coastal areas ng Eastern Samar, Southern Leyte, Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental mula sa banta ng mahigit isang metrong taas ng tsunami wave na maaring magsimulang dumating hanggang 11:43 ngayon pong umaga. Posible po yung magtagal ng maraming oras. Pinalalayo na ang lahat sa dalampasigan at lumikas sa matataas na lugar. Hingi na po tayo ng update sa sitwasyon sa Davao Oriental mula kay Governor Nelson Dayanghirang. Live po kayo rito sa Balitanghali, sir. Good morning.
Yes po, good morning po, good morning.
Kamusta po ang Davao Oriental? May mga naitala na ho ba tayo na mga damages at may mga evacuation centers po ba tayo ngayon na inaasikaso?
So far meron ng mga ilang mga na-damage na mga structure. The rest is ongoing pa ang assessment namin and meron na kaming confirm dito sa City of Mati, isang casualty.
May casualty, ilan ho?
Isa, nabagsakan siya ng part ng bahay.
I see. At yung communication po natin, okay pa ba? Yung ating pong mga pantalan, yung ating pong airports?
Oh, okay. Okay, so far okay pa po, okay pa po.
How about yung ating pong kuryente, linya ng kuryente at water supply?
So far may mga part kami na may mga landslide na, may mga part kami wala ng ilaw, no? So ongoing pa rin ang assessment po namin until now.
Okay, Governor, ano po yung mga lugar na kasalukuyan po na abala po ano kayo, lalong-lalo na dun sa area siguro, kasi may mga pinapakita tayong video na mga nasa eskwelahan na mga bata. Ano ho ang sitwasyon ngayon?
So far nag-declare na po tayo na walang pasok sa lahat ng government offices including government school, no? Meron ng mga hospital na hindi na muna namin pinapasukan dahil delikado na. Delikado na while ongoing ang assessment. Evacuate muna namin yung mga pasyente. May mga ibang structure rin na may mga damage na patuloy pa rin ang assessment namin.
Didetalye lang ho tayo doon sa casualty o yung namatay po. Ano? Sabi niyo ho kanina, ito'y nabagsakan ng pader sa kanilang bahay.
Yes po, yes po.
Saang lugar nga ho po muli ito?
Sa Mati City, Mati City.
Ay identified na ba kung ito ho ba ay babae, lalaki, ano ho ang ilang taon na ito?
So far hindi ko pa na-identified, pero may edad na po, may edad na po.
Opo, yung po bang, Gov, yung inyong mga struktura, sabi nyo, marami ho ang na-damage. May mga ospital ho ba na na-damage din? Kamusta ho yung mga nandoon na mga pasyente dati pa? Siyempre, kailangan po bang ilabas din sila, no? Para sa kanilang safety?
Meron tayo so far, may damage na malaki ang probinsya, district hospital sa municipality of Manay. I-evacuate na muna lahat ng pasyente, no, while ongoing ang assessment kasi hindi na muna pwedeng gamitin talaga yung hospital.
I see. Pero yung mga dumarating ho ngayon, marami-rami ho bang dumarating? May mga nasugatan ho ba na idinala ho sa mga ospital?
Yeah, marami-rami na rin po. Marami-rami na rin po. Marami-rami na rin po.
Ano ho yung mga karaniwan na sugat po, ano, na natinamo nila?
Yung mga nahulugan po ng mga bagay-bagay, yung iba nag-collapse.
Okay. At sa unang pagkakataon lamang po ba ito, Governor, na nangyari yung ganito pong kalakas na 7.6 na magnitude na lindol? Kasi po ang ating pong pagre-research noong 2000, I think 23, no? 2023, nangyari rin ho ito dyan sa may area naman ng Hinatuan. Tama ho ba yon?
Yes po, yes po. Pero so far sa Davao Oriental, ito ang pinakamalakas po.
Opo, sa Davao Oriental din po yun eh. Pero yun, ito ho, ngayon lang ito sa inyo pong bayan, talagang ganito ho kalakas.
Ngayon lang po, ngayon lang po. Yung Hinatuan is part of Surigao po, not province of Davao Oriental.
Okay. Pero ito po ba yung sa evacuation center nyo sa area po ng mga, syempre sa Dalampasigan po, kamusta po yung inyo pong ginagawang efforts para siguro mapa-evacuate muna dahil may tsunami warning po?
May ongoing na hong evacuation, may ongoing na evacuation.
Okay, kwentuhan niyo po kami kung po pwede po, no, Governor. Alam kong medyo busy pa ho kayo ngayon sa pagtanggap po ng mga reports, pero baka meron na ho kayong mga experience po mismo, no, kayo po mismo. Ano ba ho, gaano kalakas itong 7.6 na lindol na ito?
First time ho namin, kaya feeling namin talagang malakas na yung 7.5 or 7.6, no? But anyway, ongoing po ang assessment namin. Tatawag lang po ako later on.
Alright, hindi na ho namin kayo sustorbohin at magpapasalamat po kami at magdarasal sa inyo pong kaligtasan lahat dyan sa Davao Oriental. Thank you po.
Maraming maraming salamat po. Maraming salamat.
Yan po naman si Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang na nagbigay po sa atin ng update. Samantala, kuha naman po tayo ng impormasyon sa PHIVOLCS tungkol pa rin po sa magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. Kausapin po natin si Supervising Science Research Specialist Angelito Lanuza. Welcome po sa Balitanghali, sir.
Yes po, magandang umaga po sa inyong lahat.
Ano?
Ano?
Oh.
Pasensya na po at medyo super busy tayo ngayon dito sa ating data receiving center.
Opo, we understand, sir, pero saglit lamang ho.
Opo.
Baka may latest na po tayo dito sa 7.5 na lindol sa Manay, Davao Oriental.
Opo, okay po.
Ito ho ba ay bagong fault? Saan ho ba ito nakita?
Ay, hindi po. Yan nga po yung source natin na ang ano, source natin ng actually yung madalas na, kagagaling ko lang po dyan sa Manay eh, no? So, this is basically the source of our the biggest one, no? Ito kasi along the Philippine Trench po ito. Hindi po ito bago. Ito po yung inaasahan natin talaga na kayang magdulot po ng malaking lindol. In fact, nandyan din po sa lugar yung largest earthquake natin na in 1924, April 21. Yeah, pero although mas malapit po siya sa Mati.
Sa history natin, sabi nyo nga, nandyan ho nang galing sa Philippine Trench, no, yung malakas na lindol.
Opo. Opo.
At napansin din ho natin, ano, sunod-sunod po sa iba't ibang area sa mga probinsya ang nagkakaroon po ng lindol.
Opo.
Wala naman ho itong koneksyon sa isa't isa, yung kanila hong paggalaw.
Wala po. Parang kanina nga nag-iisip ako eh, parang noong 2021, parang ewan ko lang ha, this is just a coincidence. Nagkakaroon ng tigisang Luzon, Visayas, Mindanao. Pero this is purely coincidence po, no? Ang masasabi ko po dyan sa may Manay, Davao Oriental po, talaga po kasi yan yung pinaka-seismically active natin po. So kung titignan po natin yung seismicity natin, no? From the 35 earthquakes per day po, talaga pong hindi mo makikita yung Davao Oriental eh. Natatabunan siya talaga ng maraming earthquake epicenters. It only means na talaga pong number one source natin po ng earthquake yung sa may Davao Oriental.
Aha. Okay, pero ito hong sa Davao Oriental, sinasabi na ito na ho ba yung parang area na talagang mas makakaranas po after this, yung mga tsunami warning, sabi nyo nga, kamusta po?
Opo.
Hanggang kailan ba natin yan nakataas?
Okay. Okay po, yung tsunami warning po, ito maganda po, ano, kagagaling ko nga sa Manay, mga few months, na Davao Oriental po, kasi kinabitan po natin sila ng tsunami early warning system for the past 2 years po. Ang latest nga yung Manay. Kaya this is a challenge for Manay po kung na-implement ba nila yung ginawa nilang evacuation plan. Now, to talk about the tsunami threat po, usually po, it will not last long to wait, no? Kasi ang estimate po natin dyan na arrival time is in less than 10 minutes po. So kung nagkaroon po ng tsunami kanina, kumbaga, dumating na po ron sa kanila. Kaya yun po yung tinuturo natin sa mga coastal communities eh, na ang number one natural sign po should be a large earthquake or a minimum of magnitude 6.5 Is actually tsunamigenic po.
I see.
So medyo kampante po ako sa Davao Oriental kasi we have already capacitated most of the LGUs dyan in terms of tsunami evacuation.
Ilang aftershocks na po ang naitatala sa ngayon?
Aftershocks. Ilan na? <laughs> Sorry po ah.
O, sige po, okay lang po. Live naman tayo.
Ilan na ang aftershocks natin dyan?
Oo.
Ha? Okay po. So far po kasi, siguro nasa hundreds na po yan, no? Kasi 1 hour pa lang eh. Ganun naman po kadalasan yan. Sa ngayon po, nagbibilang pa lang kasalukuyan from our Mati station, which is the nearest seismic station in the area po.
Okay. Nakita ho natin yung damage, no, noong September 30 quake sa Cebu. 6.9 lamang po yun.
Opo.
Ito ho 7.6. Marami ho ang nagkukumpara na baka mas grabe dyan sa Manay o dyan sa may epicenter po mismo ng lindol yung mga damage or mga, sabihin na natin, yung mga nagkaroon po ng problema, no, dahil doon sa lindol na ito napakalakas.
Tama po.
Ano ho ba ang ating masasabi tungkol dyan?
Opo. Opo. Basically, malakas po talaga yung 7.5, no? It's almost kasing lakas po siya nung 1990 earthquake, no? 7.8 yung 1990 earthquake eh.
Yes.
Ang nangyari lang po dito, hindi ko naman, ano ba, kagandahan? Medyo may kalaliman ng konti po yung kanyang depth.
Okay.
Tapos po, medyo 44 kilometers naman po nasa dagat. Ano po?
Aha.
So, kaya siguro po yun ay mga factors, kumbaga, hindi ko naman po sinasabing walang damage, pero sa ngayon po kasi, mahirap pa kami mag-confirm, wala kami masyado nakokontak doon.
Aha.
But we are assuming na baka nga po meron, at least for the poorly built, no?
Yes.
Poorly built structures. At saka, yun nga po, the way I look at Davao Oriental po, marami po talagang prone doon to damage, no?
Opo.
Yung mga substandard houses. As I have mentioned, it was my privilege po, nakagagaling ko lang doon sa lugar. For this purpose, capacitating each community po, how to evacuate from tsunami. Pati yung tinuro po natin dyan, pati po yung timing na, opo, tinuro po natin sa lahat ng communities na pag nagkaroon ng ganitong earthquake, ay in few minutes, kaya kayo po ang magde-decide.
Okay. Opo.
Ganun po ang turo natin sa local tsunami.
Nako. Oo. At very fresh pa ho pala yung turo ninyo, ano? At nasubukan agad, no, ang kanilang kahandaan dyan.
Opo, opo. Opo.
Pero highly populated po bang maituturing itong area po ng Manay?
Opo, malaki-laki po yung ano niyan eh, yung population. In fact, parang more than 10 coastal barangays ang aming kinapacitate dyan. So marami pong nag-participate last June.
At ina-urge po namin sila na iposte sa bawat corner ang kanilang mga at least evacuation map para po pati mga bisita alam where to go should a strong earthquake like this ay maramdaman po dun sa lugar. Malaki pong isa po, next po siya sa Mati na pinakamalaki, no?
I see, okay.
Na in terms of population.
So, kung ganyan, highly developed na rin ho yung area, maraming mga buildings na rin, ano, nakikita ho natin.
Ah, okay. Wala pa naman pong ano, wala pa namang mga high-rise.
Wala pa.
Ang nakita ko doon siguro mga nasa 3 to 4 stories pa lang po sila eh. Pero in terms of population po, may kalakihan po kasi ang Manay.
Oo.
May kalawakan, no? Kaya naging paborito na rin natin yung Manay kasi marami tayong experience diyan. Like yung May 17, 1992 earthquake, no?
Okay. Okay.
Bata pa ako nung kay PHIVOLCS. Meron po yan diyan.
Opo. Again, ano, babalikan ko lamang ho yung sinabi niyo dahil ang gumalaw ay Philippine Trench. Yung po bang, nabanggit niyo rin ho kasi yung The Big One, may connection ba ito dito ho sa sinasabing trench din?
Apo.
Wala naman, okay.
Wala po. Wala po. Magkakahiwalay po sila na, di ba, kung titignan po natin sa mapa natin, ang mga fault and trenches parang guhit, no? So, in fact, hindi naman po yan gumagalaw ng buuan. Napaka ano na po yun. Hindi po yun mangyayari. Kaya ang ginawa po natin kay Philippine Trench, sinegment-segment natin siya.
Okay.
So, my only point po, since hindi naman magkakadugtong yung mga guhit na yan, if we take a look at the map po, so wala po silang kinalaman sa isa't isa.
Okay, at siguro magandang paalala natin dahil sigurado marami na naman ho ang magpapakalat ng maling impormasyon.
Opo, ayan.
Mabuti ho manggaling na po sa inyo, Sir Angelito, no? Hindi ho talaga po pwedeng i-predict ang lindol, hindi ho ba?
Tama po, pero meron po tayong magagawa kahit na 5 minuto pagdating sa tsunami. Ano po?
Sige po.
Yun lang po. So, yan po, dyan na rin po sa area na nanggaling yung confusion dati na gawa ni Chona May, <laughs> no?
Aha.
Na nawala si Chona May, hinanap. Ayun, nagganon po talaga, madaling maapektuhan po ang bawat individual if hindi po nila naiintindihan kung paano nagkakaroon ng tsunami at nagkakaroon po ng lindol. Ako po ay natutuwa dahil magpasa hanggang sa Surigao del Sur, kagagaling ko lang po last week, doing the same.
Aha.
So this is basically a proof ng mga napag-usapan na natin dyan sa mga lugar po sa Eastern Board of Mindanao.
Okay.
Magagaling ko lang din po sa Surigao del Sur sa Tandag, doing the same. So para pong nire-reinforce po yung ginagawa nating paghahanda at yung hindi pagpaniwala sa mga kumakalat na mali. At least po, mga totoo po yung mga pinag-usapan natin nung nakararaang linggo at nakaraang buwan po.
Okay.
Yan. Kaya, yun po,
Paalala.
siguro Itong mga nangyayari is just to reinforce na gawin na po natin talaga po yung ating tsunami evacuation plan. Yun po sa earthquake naman po kasi, yung mga what to do lang po ang tangi natin pwedeng gawin, no? Sabi nyo nga po, wala naman nakaka-predict ng earthquake. Pero ang isa pong napipredict natin, yung possible impact po ng aabutan maapektuhan dito sa mga lugar na to na Eastern Border of Mindanao. Marami po tayong ginawang pag-aaral, training and all para po sa kaligtasan ng bawat individual at mamamayan sa lugar na yan.
Alright. Marami pong salamat at hindi na ho namin kayo papatagalin pang storbuhin.
<laughs> Opo.
Sir, thank you very much for the update.
Maraming salamat, Ma'am Connie.
Yan po naman si PHIVOLCS Supervising Science Research Specialist Angelito Lanuza. Update po tayo sa sitwasyon sa Davao City kasunod ng magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. At may ulat on the spot si Jandy Esteban ng GMA Regional TV. Jandy?
Yes, Connie, 9:44 ngayong umaga natin naramdaman ang pagyanig ng 7.5 magnitude na lindol dito sa Davao City. Agad na nagsilabasan ang mga tao mula sa mga gusali matapos ang malakas na lindol. May hinimatay na isang worker sa isang condominium dahil sa matinding takot ang mga occupants at staff naman ay agad-agad na lumabas. Ang ilan ay nakapaapang tumakbo habang lumilikas. Nagsuspende na ng klase at trabaho ang lokal na pamahalaan upang magsagawa ng rapid damage assessment sa mga infrastruktura at mga pasilidad sa lungsod. May nakuha tayong impormasyon, Connie, na may estudyante na nasugatan sa isang paaralan dito sa Davao City. Kinukumpirma pa natin yan sa CDRRMO. Yan ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa'yo, Connie.
Yes, Jandy, sa nakikita natin sa video, no, talagang naglabasan na yung mga tao sa iba't ibang mga gusali. Sabi mo nga, ano yung sitwasyon ngayon? Kalmado na ba? O talagang nananatili pa rin sila magpahanggang sa ngayon sa labas ng mga kani-kanilang gusali dyan?
As of this hour, Connie, no, nakikita pa rin natin yung kaba at yung takot mula sa mga tao dito sa Davao City. At dahil nga nagsuspende na ng klase at ng trabaho, eh, medyo naka-experience lang, no, ng moderate to heavy traffic dahil nga nagsiuwian na yung mga empleyado at saka yung mga estudyante. Yung mga nagtatrabaho sa mga BPO companies, yung mga call center agents ay nasa labas pa ng kalsada. Ang iba naman ay dahan-dahan ng umuwi sa kani-kanilang mga bahay, Connie.
Meron ba tayong napaulat na mga na-damage na mga properties o area kaya dyan? May mga nasaktan ba? O kasi yan talaga yung, syempre, ayaw natin sanang mangyari ano, at mabalita, pero baka meron ka ng update kung meron man.
Yes, Connie, tinatanong natin yan sa CDRRMO. Sa ngayon ay wala pa tayong tugon na natatanggap. At may nakuha tayong impormasyon na sa isang college, no, sa isang paaralan dito sa Davao City, sa May Matina, merong mga photos na nagsilabasan ng mga Duguan ng mga estudyante, pero kinukumpirma pa natin yan, Connie, ha, at may impormasyon na may mga ilan na nasaktan. Pero sa ngayon, hindi pa natin makuha yung reply from CDRRMO kasi busy pa sila sa kanilang mga rapid damage assessment.
Okay. Makikibalita kami muli sa iyo, Jandy, kung meron ng information about this incident na sinasabing kumakalat dyan na may mga nasugatan. Maraming salamat ha, Jandy Esteban. At ingat kayo dyan. Samantala, inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na tiyakin ang kaligtasan ng mga apektado ng magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. Sabi ng Pangulo, makikipag-ugnayan ang national agencies sa mga lokal na pamahalaan na niyanig ng lindol para magpalikas po ng mga residente. Ikakasa naman ang search, rescue and relief operation sa mga naapektuhan ng lindol kapag ligtas na itong gawin. Inihahanda raw ng DSWD ang food packs at iba pang mahahalagang relief items. Handa rin daw magbigay ng medical assistance ang Department of Health. Paalala ng Pangulo sa ating mga kababayan na lumipat sa mataas na lugar, lumayo sa mga dalampasigan at sundin ang utos ng mga otoridad. Naramdaman din sa Cagayan de Oro City ang tumamang magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. Ang mainit na balita hatid ni Cyril Chavez ng GMA Regional TV.
Mga kapuso, si Cyril Chavez ito ng GMA Regional TV. Andito tayo ngayon sa Cagayan de Oro City kung saan naranasan ang isang malakas na lindol na nagmula ang sentro nito sa Manay, Davao Oriental. Dito ngayon mga kapuso, sa may likuran ko, kikita natin ang ilang mga empleyado ng isang hotel at ng malaking mall na ito ang hindi pa pinapapasok ng management. Ito'y matapos yanigin ng magnitude 5.9 ang Cagayan de Oro City at ayon sa CDRRMO ay nasa intensity 4 ang naramdaman ng lungsod. Ngayon na ilang mga mall goers, mga estudyante at mga tenants, no, ng establishmentong ito, itong mall na ito sa may downtown area ay hindi muna pinapayagang pumasok. At may inilagay na rin ang management ng mall na isang tent dito together with may mga first aid kits silang ginawa rin para masiguro kung may mga mall goers ba o mga tenants nila na na-injured dahil sa nangyaring paglindol. Ito may incident command center din sila. Tinitingnan nila ngayon ang sitwasyon dito. Kikita natin may mga Senior citizen rin na inilalabas, no, papalayo dito sa building na ito. So ngayon, sinusuri pa ng management ng mall at ilang authorities ang integrity ng building na ito. So tuloy-tuloy ang evaluation na ginagawa ngayon and ihinga natin ng pahayag ang CDRRMO ng Cagayan de Oro City kung may mga major infrastructure ba dito sa lungsod ang nasira dahil sa malakas na paglindol na nangyari ngayong umaga. Mula sa GMA Regional TV, Cyril Chavez nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Tungkol naman sa lindol na nangyari dyan sa Cebu, lumalaki raw ang mga bitak sa lupa sa bayan ng Tabogon na lumitaw kasunod nga po ng magnitude 6.9 na lindol doon noong September 30. Cecil, bakit daw lumalaki? May eksplanasyon na ba?
Connie, hinala ng mga residente ay dahil yan sa mga aftershock ng lindol. Kwento ng isang residente ng Barangay Tapul, maliit lang noong una ang bitak sa lupa hanggang sa umabot na sa loob ng kanilang bahay. Dahil dyan, hindi na muna sila pinayagan ng MDRRMO na manatili sa bahay. Ayon sa MDRRMO, sinusuri na ng PHIVOLCS at DOST ang mga bitak sa tatlong barangay, pati ang mga landslide area sa pitong barangay. Hanggang ngayon ay may mga nahuhulog pa rin daw na malalaking bato mula sa bundok. Dahil sa banta ng peligro, hindi muna pinadaraanan ng ilang kalsada at patuloy na minomonitor ng mga otoridad.
Naramdaman din ang lakas ng magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental sa gitna ng Maritime Interagency Exercise sa Davao Fishport Complex sa Davao City. Ang mainit na balita hatid ni Argel Relator ng GMA Regional TV.
Nagsasagawa ng Maritime Interagency Exercise dito sa Davao City nang maramdaman ang malakas na pagyanig. La, so good. Nahinto ang exercise at agad na nag-evacuate ang mga sumaksi. Kabilang na si OCD-11 Regional Director Ednar Dayanghirang. Nag-iyakan din ang ilang residente dahil sa takot. Pinakalma naman sila ng mga emergency responder. Ayon sa inisyal na impormasyon mula sa OCD-11, may mga danyo sa bayan ng Manay sa Davao Oriental kasunod ng lindol.
Relax lang, relax lang.
Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang pangangalap ng impormasyon kung may mga naitalang danyos kasunod ng malakas na pagyanig. Yan ang latest mula rito sa Davao City. Ako si Orgil Relator ng GMA Regional TV at GMA Integrated News.
Update naman tayo sa General Santos City kasunod ng magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. At may ulat on the spot si Efren Mamac ng GMA Regional TV. Efren?
Yes, Connie, rumesponde ang mga otoridad sa isang paaralan matapos makaranas ng paghihilo ang ilan sa mga estudyante. Nakalikas sa isang ligtas na open ground sa isang kalsada ang mga estudyante. Ang ilang guro at estudyante nahilo, meron ding nahimatay. Agad na rumesponde ang mga medical team para dalhin sila sa ospital. Nadatna ng news team ang mga PNP personnel ng General Santos City Police matapos nagsilikas patungo sa harap ng headquarters. Connie, sa ngayon, pansamantala munang kinansela ng MDRRMO ang mga klase dito sa General Santos City habang nagpapatuloy ang assessment kaugnay sa epekto ng nasabing lindol. At yan muna ang latest dito sa GenSan. Connie?
Yes, Efren, makikibalita lang tayo. Sa ngayon ba, kamusta ang senaryo dyan? Nakakaramdam pa ba kayo ng mga aftershocks kaya?
Yes, Connie, sa ngayon, wala pa tayong nararamdaman na mga muling pagyanig. Pero base sa ating observation ngayon, yung mga mag-aaral, parang normal na, balik normal na ang status ngayon dito sa mga iilang lugar dito sa General Santos City.
Yes, what about yung mga ospital, Efren? Kamusta? Napupuno ba dahil sa mga, sabi nga, di ba maraming mga nahilong bata? May mga sugatan ba ng dahil din sa lindol na dinala doon, Efren?
Yes, Connie, sa pagroronda namin kanina, may mga nakita kaming mga pasyente ang nasa labas ng ospital. At bukod dyan, nagronda din kami sa iilang pang mga establishmento dito sa GenSan tulad ng mga mall. Makikita natin na may mga tao o mga ang nagsilikas para makaiwas. Pero sa ngayon, inaalam pa natin kung meron mga nasugatan o parang naging dahil sa epekto ng lindol dito sa GenSan.
Alright, maraming salamat at ingat kayo dyan. Efren Mamac ng GMA Regional TV.